Inilunsad ng Basilan Provincial Government ang Sagip Kalikasan Program matapos lagdaan ni Governor Mujiv Hataman ang Executive Order Number nineteen na naglalayong pangalagaan ang kalikasan at magtaguyod ng sustainable livelihood para sa mga komunidad sa lalawigan. Ang news na mula kay Mark Uy.
Sa bisa ng E O Number nineteen Series of twenty twenty-five na nilagdaan ni Basilan Governor Mujiv Hataman, inilunsad ang programang Sagip Kalikasan o Saving and Guarding Our Islands, Patrimony for a Green Basilan. Layunin nito na protektahan ang gubat, ilog at baybayin habang sinisuguro ang sustainable livelihood ng mga komunidad. Nilalayo ng programa na tigilan ang illegal activities, panumbalikin ang kagubatan at pangalagaan ang mga watershed, coastal at marine areas. Kasabay nito, isusulong ang kabuhayan tulad ng agroforestry, organic agriculture at community-based ecotourism na may kasamang training, basic tools at market support. Bahagi ng Basilan Helps bilang tugon sa mga isyong lumitaw sa konsultasyon gaya ng illegal logging sa Sampinit na nakaapekto sa kabuhayan ng maraming pamilya. Bubuuin ang Sagip Kalikasan Council na pangungunahan ni Governor Hataman kasama ang Provincial Environmental and Natural Resources Office bilang co-chair. Kabilang dito ang mga kinatawan ng Sangguniang Panlalawigan, Provincial Planning, Budget at Legal Offices, mga water districts na Isawad, Mawad at Lamwad, at mga partners mula sa civil society, pribadong sektor gaya ng Nagdilaab Foundation at Basilan Chamber of Commerce and Industry. Unang ipinag-utos sa Council ang pagpapalangkas ng Provincial Environmental Protection and Sustainable Livelihood Framework Plan at ang pagsasagawa ng capacity building para sa L G Us at komunidad. Naglaan din ang Kapitolyo ng one point two million na pondo para sa inventory at rehabilitation ng kagubatan at ipatupad pagsasara ng mga sawmill at apektadong lugar. Dumalo sa paglagda ang mga kinatawan ng Mendre, M A F A R, D E N R, E N R O, Nagdilaab Foundation, A F P, P N P at mga opisyal ng probinsya. Magsasagawa naman ng tree growing activities bilang bahagi ng Mindanao Week of Peace. Marcus Uy, IMINDS Philippines.